Car. Sabi nila, follow your dreams. Kaya ako nag-resign. Panaginip ko kasi, magpahinga. Kumusta mga kaibigan? Welcome sa ating channel. Ah, eh, medyo matagal din bago tayo nakapag-upload ng bagong video. Paumanhin sa inyo. Nagkasunod-sunod lang ang ilang mga activities natin lately. Salamat sa walang sawa niyong pagsubaybay at pagsuporta. Alam niyo mga kaibigan, panibagong buwan na naman at mantakin yung nakakakalahati na tayo ng taon. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Anyway, mga kaibigan, ngayon pag-uusapan natin ang napaka-importanteng topic na sigurado makakatulong sa inyo. Ang walong bagay na dapat niyong gawin bago kayo mag-resign sa inyong trabaho. Plus, may bonus tip pa tayo sa dulo, kaya make sure na panoorin nyo hanggang sa huli. Alam natin na ang pagre-resign ay isang malaking desisyon, kaya naman mahalaga na ito'y napaghahandaan. Kaya kung handa na kayo, tara na, simulan natin. Number one. Suriin ang iyong pinansyal na kalagayan. Unang-una, suriin ang iyong pinansyal na kalagayan. Siguraduhin na may sapat kang ipon na kayang tustusan ng iyong mga gastusin sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan. Ito ay para handa ka sakaling matagalan ang paghahanap ng bagong trabaho. Importante ito dahil ang financial stability ay makakapagbigay sa iyo ng peace of mind habang naghahanap ka ng bagong opportunity. Number two, i-update ang iyong resume at LinkedIn profile. Pangalawa, kailangan mong i-update ang iyong resume at LinkedIn profile. Dapat na nakasaad dito ang iyong mga latest achievements at skills para maging kaakit-akit ka sa mga potential na employers. Tandaan, ang first impression ay mahalaga kaya siguraduhin polished ang iyong mga dokumento. Pangatlo, maghanap ng bagong trabaho. Siguraduhin na may bago kang trabaho bago ka mag-resign. Ito ay para maiwasan ang employment gap at tuloy-tuloy ang iyong income. Mas maganda kung nakapasa ka na sa interviews at mayroon ka ng job offer na nakaabang. Number four, alamin ang iyong mga benepisyo. Alamin ang iyong mga benepisyo, suriin ang mga detalye ng iyong health insurance, retirement plans at mga unused vacation days. Mahalaga ito para hindi ka mawala ng mga importanteng benepisyo pagkatapos mong mag-resign. Pwede mong itanong ito sa H R para mas malinaw ang lahat.
Number five. Magbigay ng tamang abiso. Panglima, magbigay ng tamang abiso. Sundin ang policy ng iyong kumpanya tungkol sa notice period. Karaniwan ang pagbibigay ng dalawang linggong abiso ay standard na practice. Iwasan ang biglaang pag-alis dahil ito ay mag-iiwan ng hindi magandang impresyon. Pang-anim, tapusin ang mga nakaatang na proyekto. Tapusin ang mga ongoing projects mo. Kung hindi ito posible, siguraduhin na may malinaw na handover plan para sa mga papalit sa iyo. Mahalaga ito para hindi magkaproblema ang mga colleagues mo na magtutuloy ng trabaho mo. Number seven, maghanda para sa exit interview. Maghanda para sa iyong exit interview, maging handa na magbigay ng constructive feedback sa professional na paraan. Tandaan, ito ay pagkakataon mong magbigay ng iyong insights tungkol sa kumpanya na maaaring makatulong sa kanilang improvement. Number eight, umalis ng maayos. So pangwalo natin ay ang pag-alis ng maayos. Panatilihin ang pagiging professional, magpasalamat sa mga colleagues at supervisors mo at iwanan ang kumpanya na may magandang impression. Mahalaga ito dahil maaaring kailanganin mo ng references sa hinaharap o kaya'y makasalubong mo sila muli sa ibang trabaho. At para sa ating bonus tip, eto na, panatilihin ang iyong professional network. Bago ka umalis, siguraduhin na konektado ka pa rin sa mga colleagues at sa LinkedIn o sa ibang professional platforms. Ang networking ay isang mahalagang tool sa iyong career growth at maaaring makatulong sa iyo sa hinaharap. At iyan ang walong bagay na dapat mong gawin bago ka mag-resign sa iyong trabaho. Plus isang bonus tip. Sana ay marami kayong natutunan at handa na kayong harapin ang susunod na kabanata ng inyong career. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel para sa mga helpful tips at advice. I-click nyo na rin ang bell icon para updated kayo sa mga bagong uploads natin. Kung mayroon kayong mga tanong o gustong idagdag, mag-comment lang kayo sa ibaba. Gustong-gusto namin marinig ang inyong mga opinion at experiences. Salamat sa panonood mga kaibigan. Ingat kayo at good luck.
Woo!